Ano kaya kung naging ika-51st state ng Amerika ang Pilipinas?
Noypi, alam mo ba, yung mga pangarap na sa simula ang ganda-ganda, pero pagdating sa realidad, parang di na nagkakatugma. Ito ay tungkol sa isang what if na seryosong-seryoso sa isip ng marami. Ano kaya kung ginawang probinsya o mas tama, estado ng Amerika ang Pilipinas? Isang nakakagimbal na ideya, di ba? Isipin mo, isang araw, nagising ka at ang Pilipinas na kilala mo ay wala na. Palitan na ng State of Philippines. Hindi na tayo bansa, kundi isa sa mga bituin sa bandila ng Estados Unidos. Isang Pilipinas na hindi na nagdedeklara ng sariling holiday, kundi sumusunod sa kalendaryo ng Washington DC. Isang Pilipinas na ang presidente ay ang presidente ng Amerika. Ang twist na ito ang bubungkalin natin. Sino ba ang mga players sa what if na to? Simple lang. Una, ang Pilipinas mismo, ang lupain, ang kasaysayan, ang kaluluwa na nasa gitna ng pagbabago. Pangalawa, ang Amerika, ang superpower na nagbigay ng imbitasyon kasama ang lahat ng pwedeng benepisyo at kapalit. Pangatlo, at pinakamahalaga, tayong mga Pinoy, ang milyon-milyong mamamayan na ang buhay, pagkakakilanlan at kinabukasan ay direktang maaapektuhan. At syempre, ang ating kultura at wika, ang tunay na stake sa usapang ito, ang kaluluwa ng isang bansa na posibleng unti-unting mawawala. Paano nangyari ito sa ating what if na kwento? Nagsimula ito marahil sa isang panukala na ipininta bilang ultimate solution. Matagal nang kinakaharap ng Pilipinas ang samut-saring problema: korupsyon, kahirapan, kawalan ng trabaho, mabagal na pag-unlad. Imagine the pitch: sumali kayo sa amin at ang lahat ng problemang yan ay magiging legacy na lang ng nakaraan. Ang Amerika na may sariling strategic interest sa rehiyon ay nagbigay ng isang alok na sa papel ay mahirap tanggihan. Isang referendum, isang treaty o isang simpleng "this is the path forward." And then, bam! Ang Pilipinas, opisyal na naging ika-51 estado ng Estados Unidos. Ang inciting incident na nagbago ng lahat, na nagtulak sa atin sa isang mundo ng hindi matatawarang pagbabago. At dito na magsisimula ang malaking pagbabago, Noypi. Parang isang pelikula kung saan ang bawat desisyon ay may domino effect. Let's trace ang escalation, beat by beat. Epekto sa kultura at wika.
Sa simula, ang mga positibong epekto ay parang HD upgrade mula sa isang luma-luma mong VHS tape. Boom! Agad na nag-improve ang English proficiency ng mga Pinoy. Imagine, ang bawat bata sa eskwela, automatic American curriculum na ang sinusunod, kasama ang American English Standard. Hindi na problema ang visa para sa mga gustong magtrabaho o manirahan sa mainland US. Automatic citizen ka na. Parang nag-upgrade ka sa premium account sa Yahoo Messenger, unlimited na ang benefits. Ang exposure sa American culture, grabe! Hindi na kailangang maghintay ng ilang buwan para makapanood ng bagong Hollywood movie o makinig sa pinakabagong musika. Instant access, parang Netflix sa mga panahong ito. Mas madaling lumanap ang American pop culture, fashion at trends. Parang isang bagong Game of Thrones season, lahat excited sa bawat episode. Mayroong pakiramdam ng pagmodernisasyon, ng pagiging parte ng mas malaking bagay. Ang mga kanta ni Britney Spears, Destiny's Child o ang Matrix movies hindi na lang sikat, kundi nagiging bahagi na ng araw-araw na buhay.
Pero, here's where it turns. Ang bida sa kwentong ito, ang ating kultura at wika ay unti-unting napapalitan. Ang pagtangkilik sa English ay natural na magtutulak sa unti-unting paghina ng mga lokal na wika. Hindi lang Tagalog, kundi pati na rin ang Cebuano, Ilocano, Kapampangan at iba pa. Sa loob ng ilang dekada, ang mga batang Pinoy ay mas magiging komportable sa English kaysa sa sariling wika ng kanilang mga lolo at lola. Parang dati, lahat nagiinuman sa kanto. Ngayon, mas pinipili na ang Starbucks. Ang mga tradisyonal na kaugalian, gaya ng mano o bayanihan, ay unti-unting magiging quaint na lang, pwedeng maging parte ng history books, pero hindi na aktibong ginagawa. Ang individualismo ng kanluran ay hahalili sa kolektibismo ng Pinoy. Parang ang mga group chats dati sa ICQ o Messenger na punong-puno ng tsikahan at kantyawan, ngayon mas tahimik, mas focused sa sarili. Ang tanong, gaano kalalim ang bawat salita at gaano kadali itong palitan? Ang banggaan ng pananampalataya at paniniwala. Sa Pilipinas, ang Catholicism ay hindi lang isang relihiyon. Ito ay pundasyon ng kultura at ng pagkakakilanlan ng maraming pamilya. Then, bam! Bilang isang estado ng Amerika, kailangan mong tanggapin ang separation of church and state na mas mahigpit at ang mas malawak na spectrum ng mga relihiyon at paniniwala.
Hindi na ang Katolisismo ang dominant, kundi isa lang sa maraming opsyon.
Ang isyu ng abortion, grabe, isang napakalaking cultural clash ito. Sa Pilipinas, illegal at halos unilaterally kinukundena ng Simbahang Katolika. Sa Amerika, legal at pinoprotektahan ng batas. Bilang isang estado, kailangang sumunod ang Pilipinas sa federal law. Ito ay magdudulot ng malawakang protesta, ng mga pagtatalo sa simbahan, sa pamilya at sa lipunan. Isipin ang heated arguments sa office group chats multiplied by millions. Ito ay isang plot twist na siguradong magpapagulo sa sistema ng paniniwala ng maraming Pinoy. Sa isyu naman ng droga, iba rin ang approach ng Amerika. Mayroong mga estado na nag-legalize ng marijuana at ang focus ay madalas sa rehabilitation at harm reduction kumpara sa dating war on drugs ng Pilipinas na mas agresibo. Ito ay magdudulot din ng pagbabago sa justice system, sa pulisya at sa pananaw ng publiko. Ang tradisyonal na family values na nakasentro sa extended family, sa paggalang sa nakatatanda, ay posibleng humarap sa mas individualistic na pananaw ng Amerika. Mas maraming magiging independent pagdating ng edad, mas kokonti ang obligasyon sa pamilya. Cue the mess. Sa digmaang pananampalataya at moralidad, sino ang magtatagumpay o matatalo sa huli? Ang ekonomiya, pera, paglalakbay, pag-unlad at ang kanyang halaga.
Ito ang aspekto kung saan marami ang mag-iisip na lupet. Kapag naging estado, mayroong agarang pag-aagos ng US investment. Tataas ang minimum wage, magkakaroon ng access sa mas malaking US market at posibleng magkaroon ng mas mabilis na pag-unlad ng infrastruktura. Ang mga OFW na nasa US ay hindi na magiging foreign workers kundi internal migrants. Parang nag-upgrade ka mula sa dial-up internet connection patungo sa fiber optic. Ang pera ay dumadaloy, solid. Walang visa requirement para sa US travel, isipin mo na lang ang ginhawa. Parang nag-book ka lang ng domestic flight. Mas madali ang paglalakbay para sa mga Pinoy sa mainland US at ganoon din ang mga Amerikano na gustong magbakasyon sa tropical paradise. Tataas ang turismo, darami ang negosyo. Ito ay magandang pakinggan on paper. Pero in reality, may malaking catch. Ang pagtaas ng sweldo ay kaakibat ng pagtaas ng cost of living. Ang presyo ng real estate ay magsa-skyrocket, lalo na sa mga syudad. Ang mga lokal na negosyo na hindi kayang makipagsabayan sa mga higanteng kumpanya ng Amerika ay pwedeng malugi.
Lokal na negosyo.
Maraming Pilipino ang posibleng lumipat sa mainland US para sa mas magandang oportunidad na magdudulot ng brain drain sa bagong estado. Ang agrikultura na pundasyon ng ekonomiya ng Pilipinas ay posibleng mahirapan makipagkumpetensya sa subsidized na agriculture ng Amerika o kaya ay madisplace ang mga maliliit na magsasaka ng malalaking korporasyon. Ang pera ay parang tubig, dumadaloy kung saan madali ang daloy, pero hindi lahat ay nakakakuha ng pantay na bahagi.
Ang kahirapan ay pwedeng hindi tuluyang mawala, kundi mag-transform lang. Oo, mayroong social safety nets ang US, pero ang homelessness at new forms of poverty ay pwedeng lumitaw, lalo na kung ang mga benepisyo ay hindi kayang abutin ng pinakamahihirap o kung ang pagtaas ng cost of living ay higit pa sa pagtaas ng sweldo. Ang Pilipinas ay pwedeng maging isang internal colony na ang ekonomiya ay mas nakadepende sa desisyon ng Washington DC kaysa sa sariling pangangailangan. Parang early Facebook kung saan nagsimula ang lahat bilang isang fun social network pero unti-unti naging platform para sa data mining at corporate interests. Ang pagtuklas sa halaga. Ang honeymoon phase ay tapos na. Matapos ang ilang taon o dekada ng pagiging ika-51 estado, mararamdaman ang tunay na bigat ng pagbabago. Ang unang kagalakan sa mas mataas na sweldo at visa-free travel ay papalitan ng isang mapait na tanong: sino na tayo? Ang mga magulang ay nahihirapan mag-connect sa kanilang mga anak na mas Amerikano na ang pananaw at wika. Ang mga tradisyonal na festival ay nagiging tourist attractions na lang, hindi na ganap na buhay na bahagi ng komunidad. Ang mga issue tulad ng abortion at drug laws ay patuloy na magdudulot ng hidwaan, naghihiwalay sa mga pamilya at kapitbahayan.
Ang ekonomiya, habang lumalaki, ay lumilikha din ng bagong uri ng inequality. Ang mga lupa ay nabili ng mga foreign investors, ang mga maliliit na negosyo ay nagsara. Ang dating pakiramdam ng Filipino First ay papalitan ng America First at ang Pilipinas ay nararamdaman na parang junior partner lang, isang footnote sa mas malaking kwento. Ito ang snap point, ang sandali kung saan ang pangako ng ginto ay nagbigay ng isang hindi inaasahang halaga. Ang mga Pilipino na dati buong pagmamalaki sa kanilang pagkakakilanlan ay nasa gitna ngayon ng isang cultural identity crisis. Ang bagong realidad. Sa huli, ang Pilipinas bilang isang estado ng Amerika ay magiging isang hybrid. Ang mga Amerikanong systems at batas ay nakatanim na, ngunit ang diwa ng Pinoy, ang resilience, ang kakayahang umangkop ay mananatili. Marahil ay magkakaroon ng isang renaissance ng lokal na kultura, isang paghahanap sa mga natitirang piraso ng pagkakakilanlan upang mapanatili ito. Ang mga kanta sa Tagalog, Cebuano at iba pa ay maaaring magkaroon ng resurgence, isang pagtangkilik sa mga natitirang simbolo ng pagka-Pilipino. Ang mga problemang tulad ng corruption ay posibleng mabawasan dahil sa mas mahigpit na pagpapatupad ng batas, ngunit ang bagong hanay ng problema tulad ng pagkawala ng wika o pagtaas ng gastos sa pamumuhay ay mananatili. Ang Pilipinas ay magiging isang estado na may natatanging kasaysayan na pinagmulan ng isa sa pinakamalaking pagbabagong pang-estado sa modernong panahon.
Ito ay magiging isang lugar kung saan ang kasaysayan at hinaharap ay patuloy na nagbanggaan at ang pagkakakilanlan ay isang patuloy na laban. Kung titingnan mo ang early YouTube videos, makikita mo ang remnants ng isang panahong iba. Ganoon din ang Pilipinas, isang living archive ng isang dating bansa. Real talk, Noypi, ang kalayaan at pagkakakilanlan ay hindi nabibili ng kahit anong dolar. Dahil ang totoong ginto ay ang ating sariling kwento at dapat tayo ang nagsusulat nito.